Simula nung lumabas sila two hundred thousand years ago, ang mga modernong tao ay nagtayo ng mga bahay at komunidad sa buong mundo. Pero, alam mo, hindi nila yan ginawa mag-isa. Saang sulok man ng mundo mo makita ang Homo sapiens ngayon, malamang may makikita kang ibang species malapit. Canis lupus familiaris, nagpapastol man sila, nangangaso, nagpapahila sa sled, o uh, nagpapahinga lang. Ang dami at iba't ibang klase ng domestic na aso ay talagang nakakagulat. Pero ang nakakagulat sa kwento ng best friend ng tao ay lahat sila ay nag-evolve mula sa isang nilalang na madalas tingnan bilang isa sa ating pinakamatandang kalaban, Canis lupus, o ang Grey Wolf. Nung unang nanirahan ang ating mga Paleolithic na ninuno sa Eurasia mga one hundred thousand years ago, ang mga lobo ay isa sa kanilang pangunahing kalaban sa tuktok ng food chain, kayang magbigay ng mahigit three hundred pounds ng pressure sa isang kagat na nakakadurog ng buto at makahanap ng biktima na mahigit isang milya ang layo. Ang mga nakakatakot na mandaragit na ito ay walang masyadong kompetisyon, tulad ng mga human hunter-gatherer. Sila ay nabuhay at nangaso sa mga komplikadong social group na binubuo ng ilang nuclear family at ginamit ang kanilang social skills para magtulungan sa paghuli ng mas malalaking nilalang gamit ang mga group tactics no. Sila ay naging epektibong persistence hunters, umaasa hindi sa pagtakbo ng mas mabilis sa kanilang biktima, kundi sa paghabol dito hanggang sa mapagod. Pero nung kinumpara sa parehong lakas ng kanilang mga bagong kapitbahay na sumasakop, ang mga lobo ay nasa sangandaan. Para sa karamihan ng mga pack, ang mga dumaraming bipeds na ito ay isang seryosong banta sa kanilang teritoryo. Pero para sa ilang lobo, lalo na yung walang pack, ang mga kampo ng tao ay nag-aalok ng mga bagong oportunidad. Ang mga lobo na nagpakita ng mas kaunting agresyon sa mga tao ay maaring lumapit sa kanilang mga kampo, kumakain ng mga tira-tira. At habang ang mga mas mahinahon na scavengers na ito ay mas tumagal kaysa sa kanilang mga agresibong kapatid, ang kanilang genetic traits ay naipasa, unti-unting nag-breed ng mas maamong lobo sa mga lugar na malapit sa populasyon ng tao. Sa paglipas ng panahon, nakahanap ang mga tao ng maraming gamit para sa mga maamong lobo na ito. Tumulong sila sa pagsubaybay at pangangaso ng biktima, at maaring nagsilbing bantay para sa mga kampo at magbabala sa mga papalapit na kaaway. Ang kanilang parehong social structure ay nagpadali para makisama sila sa mga pamilya ng tao at matuto na intindihin ang kanilang mga utos. Sa huli, lumipat sila mula sa mga gilid ng ating mga komunidad, papunta sa ating mga tahanan, at naging unang domesticated na hayop ng sangkatauhan.
Ang pinakaunang mga proto-dog na ito, o wolf dogs, ay lumabas daw mga thirty-three thousand years ago at hindi naman masyadong kakaiba ang itsura sa kanilang mga ligaw na pinsan. Pangunahin silang nakikilala sa kanilang mas maliit na sukat at mas maikling nguso na puno ng mas maliit na ngipin. Pero, habang ang mga kultura at trabaho ng tao ay naging mas magkakaiba at specialized, ganun din ang ating mga kaibigan. Ang mga maikli at matatabang aso ay inalagaan para magpastol ng mga hayop sa pamamagitan ng pagngatngat sa kanilang mga paa. Ang mga mahahabang aso ay tumulong sa paghahanap ng mga badger at fox sa mga lungga. Ang mga payat at makinis na aso ay ginawa para sa karera, at ang mga malalaki at maskuladong aso ay nagbabantay. Sa paglitaw ng mga kennel club at dog show sa panahon ng Victorian era ng England, ang mga uri ng aso na ito ay naging standardized bilang mga breed na marami sa mga bago ay inalagaan para lamang sa itsura. Nakakalungkot, habang lahat ng breed ng aso ay produkto ng artificial selection, ang ilan ay mas malusog kaysa sa iba. Marami sa mga aesthetic na katangian na ito ay may kasamang congenital health problems, tulad ng hirap sa paghinga o pagiging prone sa spinal injuries. Kaya, ang pinakamagal na eksperimento ng sangkatauhan sa controlled evolution ay mayroon ding, well, iba pang side effects. Ang mga henerasyon ng pagpili para sa pagiging maamo ay talagang pabor sa mas bata at mas sumusunod na ugali na talagang nakakatuwa sa mga, sa mga tao. Ang phenomenon na ito ng pagpili ng mga ugali na nauugnay sa kabataan ay tinatawag na neoteny. At oo, makikita mo ito sa maraming domestic animals. Libu-libong taon ng co-evolution ay maaring nagbigkis pa sa atin chemically. Hindi lang naintindihan ng mga aso ang ating emosyon at body language, kundi, intindihin mo to, kapag nag-interact ang mga aso at tao, pareho nating katawan ay naglalabas ng oxytocin, isang hormone na kadalasang konektado sa pakiramdam ng pagmamahal at pagiging protective. Medyo mahirap isipin kung paano ang bawat Pomeranian, Chihuahua, at Poodle ay talagang nagmula sa mababangis na lobo. Pero ang iba't ibang breed ngayon ay talagang resulta ng isang relasyon na, maniwala ka man o hindi, ay nauna pa sa mga siyudad, agrikultura, at maging sa pagkawala ng ating mga Neanderthal na pinsan. At, honestly, nakakatuwang malaman na sa sapat na panahon, kahit ang ating pinakamapanganib na kalaban ay maaring maging ating pinakamatatalik na kaibigan.